Kuya, gusto ko po talagang makapagtapos po ng college. Gusto ko po talagang makapag-aral po para po sa mga anak. Hindi na lang din po para sa sarili ko po.
Eh, bakit hindi ka pala naka-uniform?
Wala po akong pambiling uniform.
Ala, nalaglag yung mga gamit. Ate! Saan ka pupunta?
Papasok po.
Eh, teka, teka, tulungan kita ha. Dali lang. May kasamang bata. Eh, tapon itong mga gamit mo.
Babagsak po gwapo ni Baby tulog.
Saan ka pupunta?
Papasok po.
Papasok ka sa school?
Opo.
Ano mo siya?
Anak ko po.
Anak mo? Pumapasok ka sa school na may kasamang bata?
Opo.
Ganun?
Gusto ko po makapag-aral po. Gusto ko po makapagtapos.
Gusto mo makapagtapos ng pag-aaral? Okay lang ba nakasama mo sa school tong anak mo?
Opo.
Pinapayagan ka ng teacher.
Pinapayagan.
Napakasipag mo naman na nanay. Ang init-init dito. Ayusin natin gamit mo. Sa kabila ng may anak ka, pumapasok ka pa sa school. Karga-karga mo yung bata mo sa pagpasok sa eskwelahan?
Opo. Opo.
Bakit? Bakit mo ginagawa ito?
Kuya, gusto ko po kasi talagang makatapos po ng pag-aaral. Kaya po ako nagtsatsaga pong makapagtapos po ng grade twelve po. Gusto ko po talaga siya ipagpatuloy po. Hindi ko lang po alam kung paano ko po siya gagawin. Kasi po, wala po akong malalapitan.
Pwede ko bang uh, malaman ng kwento ng buhay mo kahit kunti lang?
Nung bata po ako, wala po akong birth certificate.
Ah, wala kang birth certificate.
Hindi po ako nahirehistro po ng aking nanay. Kaya po nung lumaki po ako, hindi po talaga ako nakapag-aral. Bali po ang nangyari po, nung naghiwalay po yung magulang ko. Ano po, na grade two po ako ay fifteen years old po ako. Tapos po, sixteen po ako ay nag-grade three po ako. Tapos, dalawang teacher po yung tumulong sa akin para po magkaroon po ako ng birth certificate.
Kaya ngayon ka lang nakapag-aral uli.
Opo. Tinuloy ko po talaga siya kasi po, sabi ko po may kulang sa akin. Kumbaga po, hindi po ako nakakasulat po ng pangalan ko. Sabi ko po sa sarili ko na gusto ko pong mag-aral. Sabi ko po, itutuloy ko po.
Yung pag-aaral mo.
Opo.
Kahit may anak ka na.
Opo.
Bit-bit mo pa yung anak mo.
Opo. Kasi kasama ko po, wala po kasing mag-aasikaso. Wala pong mag, magbabantay, magtitingin.
Ang asawa mo nasaan?
May trabaho po.
Ano bang pangarap mo?
Akala ko po ay makapagtrabaho po. Ma, ano po, yung, ayoko pong matulad po sa akin yung mga anak ko.
Ah, ilan ba yung anak mo?
Apat po.
Apat ang anak mo?
Opo.
Ilan taon ka na nga?
twenty-six po.
twenty-six. Pero grade twelve ka pa lang.
Opo.
Pero paano yung mga anak mo? Nag-aaral din sila?
Opo. Inaasikaso ko po. Ako po lahat. Bale po, pag yung nahati ko po yung oras ko, naka-schedule na po kung, kung paano ko po pagsabayin.
Nagagawa mo yon bilang isang ina sa mga anak mo.
Opo.
Ang pag-aaral mo rin sila.
Kinakaya po, kahit po mahirap.
Kahit mahirap. Eh, bakit hindi ka pala naka-uniform?
Wala po akong pambiling uniform. Mahal po kasi. Kaya po, sinabi ko na lang po na kung pwede po magsibilya na lang. Okay lang naman po, pwede naman.
Okay lang naman. Kahit mga teacher mo, nagpaalam ka naman.
Opo.
Napapakabait naman ng mga teacher mo at nauunawaan yung sitwasyon nyo.
Opo.
Ngayon, papasok ka sa school.
Papasok po, pero po may pinuntahan lang po ako, kaya po ako, opo, may
Ah, kaya nandito ka. Ano ba itong mga dala mo? Hinawakan ko na ha.
module po.
Ah, mga module.
Opo.
Oo. Oh, mga module. So, ito ginagawa mo to sa ano? Sa bahay.
Opo.
Pag hindi ka nakakapag, nakakapasok.
Opo. Siya po yung inaano po, yung pag may oras po ako, naisisingit ko po yung mag-module po. Pag naman po may ano po, may araw po ako napapasok po ng school, yun po yung kasakasama po po yung baby ko, papasok po talaga.
Ano, may bahay kayo dyan?
Wala po.
Kanino yung tinitirahan nyo?
Katira lang po kami.
Kamusta naman ang pamumuhay nyo dito?
Mahirap kasi po ano, wala po ako pong nalalapitan. Wala pong nahihinga ng tulong. Yung pong tulong po na kahit po maiwanan lang po yung baby ko, saglit lang, papasok lang ako, ganun po.
Mm.
Kumbaga po yung maliit ko pong dalawang taon, iwanan ko po. Yung saglit na saglit lang pag may importante na bagay na pupuntahan.
Mm.
Yung hindi po ako makaalis kasi po yung isip ko, baka po napano na yung anak ko.
Mm.
Yung may pupuntahan ako na bagay na kailangan ko po dala-dala tong ba- mga bata ko. Ganun po.
Mm.
Wala po talaga. Kuya, gusto ko po talagang makapagtapos po ng college. Gusto ko po na sana po may tumulong po sa akin. May, may maawa po na na tulungan po ako makapag-college po. Gusto ko po talaga makapag-aral po para po sa mga anak. Hindi na lang din po para sa sarili ko po.
Sa mga anak mo na lang.
Opo.
Alam mo, may awa ang Panginoon.
Opo.
May makapanood at may tumulong sa'yo.
Gusto ko po na tulungan po yung asawa ko kasi po naawa po ako, yung mga anak ko.
Kaya nagsisikap ka. Gusto mo kapag tapos maka, para makapagtrabaho. Judy Ann, uh, gusto kong uh, bigyan kita ng kahit uh, simpleng bagay man lang, makatulong man lang sa pag-aaral mo.
Opo.
Ang pang-araw-araw ng inyo, ng mga anak mo. Bibigay ko sa iyo yung uh, kunting tulong ko sa iyo, ha. Ito, pambili mo ng ano ng anak mo, kailangan mo sa school.
Thank you po.
Walang ano man, ito'y maliit na bagay lang para makatulong man lang sa iyo, ha.
Opo.
Alam ko kasi ang hirap ng buhay. Galing din ako sa hirap ng buhay. Uh, ha? Kaya ikaw, mag-aaral ka na mabuti para matupad ang pangarap mo.
Opo. Opo.
Kaya,
Maraming salamat po. Malaking tulong na po ito kasi po bibili po ito na kahit po diaper, pagkain po ng mga bata.
mm-mm. Paano makatulong man lang sa inyo, ha, ng pamilya mo. Basta tuloy lang ang buhay. Ha, Judy Ann?
Laban lang.
Oo, laban lang tayo sa buhay. Balang araw.
Balang araw makakagraduate ka.
Ganun.
Maniwala ka sa akin. Saka huwag kang makakalimot sa Panginoon Diyos.
Opo.
Ano, gusto mo ihatid na lang kita sa school? Medyo malayo-layo pa. Magtitiwala ka ba sa akin?
Opo.
Para naman hindi na kayo maglakad dito. No?